So, ayan guys, nandito na kami sa aming nirerentahan na bahay dito sa Italy. So, um, magluluto muna ako. Um, pakita ko lang sa inyo yung view ng aming inuupahan. So, magluluto ako ng pasta na may um, prawn. So, yun yung lulutuin ko. Patsamba na. Bahala, hindi ko alam kung anong recipe yung tawag. So, ayan. Tulog si baby. Pakita ko lang yung view sa labas. Ito siya guys. Ayan yung balcony. So, sa sixth floor kami. Medyo, medyo nakakalula. Ayan yung dagat. Yan yung Mediterranean Sea. So, yan. Parang ang sarap-sarap magala dyan. So, bukas maglakad-lakad kami ulit dyan. Pero, sa ngayon, hindi kami aano dito kasi um, di, hindi ko pwedeng dalhin dito si baby kasi baka malaglag. Kasi delikado. Ayan. Ayan yung baby ko. Tulog siya. Tulog. Napagod. Ayan. So, ayan guys. Nagmalengke ako kanina. Ito. May prawns tayo. Ayan. Pasta. Ilagay ko dyan. Tapos, haluan ko lang ng carrots. Gisa ko lang siya. So, um, lagyan ko lang ng sauce. So, we'll see ito. Um, matagal ko nang hindi nakain to. So, huli kong kain niya, nasa Lebanon ako. So, mga eleven years na. So, kakain tayo mamaya niyan. Masarap yan. Hindi ko alam ang tawag. Tawag sa, ano, sa, ito ba yung dragon fruit? Ano to eh, cactus, ano, um, cactus fruit to eh. So, yung tawag sa Arabic is fire. Fire. Sa ano naman, hindi ko alam sa Tagalog. So, yun. Basta masarap yan. So, ayan. There you go! How are you doing? You gonna sit there? That's my pasta with no cheese. No cheese! We forgot to buy cheese! Stop crying, langga.
We don't have any cheese. We got enough cheese.
So, ayun guys. Tapos na kami maghapunan. So, mag... Ah, ano ako, mag-dessert ako nito. Tikman natin. Namiss ko kumain na ito as in. So, malinis na siya. Wala na siyang tinik. Ano to? Um, cactus fruit. Itong ano nila dito, kutsilyo, parang roll tapos nag-iisa pa.
Isa lang yung ano nila dito. Yung kanilang kutsilyo. So, ayan. Tikman natin. Mat- matamis to eh. So, balatan lang natin ng ganyan. Yan. Ganyan. Mm. Hindi ko na inalok yung mga alaga ko kasi hindi naman sila kumakain ito. Mm, sarap. Tamis. Mm, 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 mm. Marami pala nito sa Italy. Sarap siya. Mm. So, ayan yung ganap sa gabi namin. Dated, ano, ano bang date ngayon? Um, the third of October twenty twenty-three. So, biyahe kami kanina galing U K. Which is, may ano din ako, may um, vlog din ako doon. Yung travel namin kanina. So, ito naman, iba naman to sa gabi. Kaya lang, um, i-ano ko lang, paunti-unti ko lang ng upload para hindi masyadong mahaba. Kasi syempre, mainip din naman yung iba. So, ayun. Okay naman yung travel namin, kaya lang wala, wala akong tulog. Simula pa kahapon, so para akong lasing. Mm. Ang hirap matulog kasi may anak. Hindi ako makatulog pag gising siya. So, mahirap. Kaya mamaya pagtulog siya, doon na lang ako babawi ng tulog. So, ayan. So, bukas, magpipiknik kami sa dagat. Malapit lang dito. Yun lang. Yun lang yung ganap. Tapos, ikot-ikot lang dito sa maliit na town. Siguro sa Thursday, magmo-Monaco kami. So, we'll see. So, ayan lamang guys. Hindi na ako magtatagal. Thank you very much sa pagpanood. At ako po ay inyong suportahan. Bye-bye. <laughs> Dilaan ko lang to kasi papatayin ko yung phone ko. <laughs> Bye-bye.